Buenos dias, señoritas y señoritos. Pumunta mismo si President Bongbong Marcos sa Davao last Wednesday to inaugurate a major transportation contract. Ha? Uh, Davao Transport Project worth seventy-three billion dyan sa lugar o kaharian ng mga Dutertes sa Davao. So, for uh, ordinary people or people na hindi bihasa talaga masyado sa political games or public relations game or perception war na expertise ni Vlogcaster, uh, this is just another uh, one of those uh, project uh, launching na pinupuntahan ng presidente. Kumbaga, nothing out of the ordinary ito o wala naman masyadong motibo. Kumbaga, trabaho lang talaga ito ni President Bongbong Marcos. Pero sa mga tulad ni V A T, na naging uh, kliyente ko dati yung uh, Department of Public Works and Highways under uh, Secretaries uh, Sim- uh, Simeon Datumanong, Domingo, and, uh, and Hermogenes Ebdane, alam natin ang laro dyan. <laughs> Normally, kung awarding of contracts lang na naganap nga sa Davao kung saan uh, the president went, went there to award contracts to two Chinese companies na that will undertake four components of the seventy-three billion project aimed at modernizing the public transport system of Metro Davao at and its adjacent localities. Usually, yung mga ganito mga mga seremonya, mga contract signing, mga secretary lang ito. In this case, dapat uh, among pumunta doon ang Department of Transportation Secretary lang at mga U S E C or, kas- or kasama yung mga ta- other agencies like the Department of Public Works or kahit uh, isang representante ng Malacanang, but not the president himself. <laughs> So anong ibig sabihin? What is the meaning? What is the meaning of this? Na bakit si si uh, si President Bongbong Marcos at bakit pinaparush itong project na ito? Ang ibig sabihin lang yan ay President Marcos is trying to erode, ha? Erode or sirain or gibain. Parang anay, nginangat-ngat yung ilalim ng kaharian ng mga Dutertes. President Marcos is showing people in Davao na uh, meron pa tayo four years, more than four years sa pwesto, dapat sumuporta kayo sa established government ngayon or sa Marcos administration ngayon at kalimutan nyo na yung uh, yung uh, mga uh, ma- mga you know naghahari-hari dito sa inyo ng mga Duterte because they they are long gone from power. In, in fact, uh, ni singkong duling nga ng fifty-one billion hindi pa na-account sa atin ni Congressman <laughs> Paolo uh, Paolo Duterte. fifty-one billion in uh, in uh, three years na presidente uh, ang tatay niya. <laughs> Wala nangyari, tuloy pa rin. Kahit kayo dyan sa uh, sa mga comment se- se- section ng ng mga ta- V A T uh, vlogs natin, <laughs> sinasabi nyo, tuloy pa rin V A T. Ang baha dito, saan napunta yung fifty-one billion pork barrel ni Paolo Duterte? So later on, uh, we will analyze more on that. Uh, so ibigyan ko muna kayo <laughs> ng, uh, ng details sa project na ito na may ganda, maganda naman. At least, uh, di ba, sa earlier vlog, sinabi natin na, Mister President, tigil na yung pagta-travel-travel. Isagutin nyo naman yung hina or pansinin nyo naman yung mga hinanakit namin mga uh, Mindanaoan, mga lalo na yung mga uh, mga ba, mga lugar, mga provinces na left behind by progress. Pansinin nyo, oh, maganda ito. At least uh, nagsimula na siya sa Davao. Susunod ha, Mister President, <laughs> dito naman sa Zamboanga City. Although, marami na rin kami nakikitang project dito through the help of the uh, uh, majority leader uh, uh, Manix Dalipe. Okay rin naman na kami nararamdaman namin yung uh, yung ambon ng uh, ng uh, ng uh, grasya galing sa Malacanang kasi uh, yung parang right hand man ni uh, Speaker Martin Romualdez na si Manix Dalipe ay uh, representante dito. In fact, dito sa lugar ko kung saan nakatayo yung East Zamboanga Business and Events Place.
Uh, dito siya, he represents my district, this congressional district. At uh, uh, thank you ha, Congressman, ang ganda-ganda ng daan dito. Ang dami, ang daming tao pupunta dito gabi-gabi. Dahil maganda ng daan, pagkatapos syempre maganda rin yung, uh, yung business center ni V A T na parang ginagawa na nilang uh, pit stop it, ito. In fact, I would like to greet my friend si si Siocon, ha? Zamboanga del Norte Mayor uh, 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 Cesar Soriano na dumaan dito ha, na dati yan sa A B S C B N pero ngayon mayor, mayor na ng Siocon. So uh, parang uh, ito na nagiging yung mga nakikita nyo mga pit stop dyan sa N L E X, S L E X. So dumaan siya dito, daming bodyguard, mga sampu ata naka, naka long arm. Akala ko lulusubin na nila yung yung V A T uh, building. <laughs> Yung pala, escort lang pala ni uh, ni Mayor ha, Cesar ha, Soriano. Thank you very much, my friend. Dito sila kumain at uh, nag uh, restroom break. So thank you very much kasi walang ibang <laughs> lugar ganito dito. Si V A T lang, ang loko-loko talaga na naglagay ng ganitong lugar. Lahat sinasabi, sayang ang pera mo dyan, sayang investment mo dyan, patayan lugar. Pero nag, uh, nakikita natin sa gitna ng mga sa kabukirin, meron yung N L E X, yung may, may mga may mga malls or may mga kwan, may mga restaurants dyan sa S L E X, N L E X, at yan ang kinopya natin at very successful. Ang daming mga politiko dumadaan na mga kasama mga bodyguard. Si Councilor Jerky Vallesco, si Councilor B P Elago, si Councilor uh, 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 James Siason at yung kapatid niya si Barangay Captain uh, Lester Siason. So, thank you. At si Barangay Captain Castillo ng Guiuan, ha? Barangay Guiuan, sa syudad na yan, pero dito pa rin pupunta. Thank you very much. Thank you very much. So, yun, ah, uh, uh, yun, uh, yung, yung project na ito, ang tawag ay Davao Public Transport Modernization Project. Ah, uh, sabi nga ni uh, uh, may, the President Marcos, yung pagpunta daw niya doon, more than the ceremonial file uh, signing of the civil contracts, it is a strong reaffirmation of our commitment to develop the Davao region. Ha, mag-ingat ka na dyan, President Duterte. Pumunta pa man si Sara, siyempre, either, pero I, I, I doubt, hindi alam ni Sara. Nakikita na rin ni Sara siguro yung strategy ni Marcos na kinukuha yung loob ng mga taga Davao. Pero siguro ayaw, ayaw lang niya mabisto o ayaw lang niya mainsulto si si uh, uh, President Marcos o kaya kasi hindi rin pumunta yung tatay niya, hindi rin pumunta si Paolo Duterte. So siguro she's also trying to show Tulad ng mga lumabas sa picture na parang chummy-chummy sila. Kumbaga, pinapakita niya na okay pa rin yung unity team. Pero siyempre alam na niya na ginigiba na ni Marcos yung kaharian nila. Kasi tulad ng sinabi ko sa inyo, naging kliyente ko ng D P W H, ang usually pupunta yung presidente pag groundbreaking, yung nagsimula yun na yung construction doon sa project na yun, or most of the time, yung tapos na yung project, yung ceremonial opening na lang, yung uh, si, pagsimula na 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 pwede na gamitin ng publiko yung project na yun. Ang daming mga photo ops niyan, ganon. Pero dito ha, signing pa lang. Usually ngayon, signing, ginaganap yan doon sa D O T R office. Minsan tat-, patatawag yung media, ganon. Pero signing lang, it's no big thing. Pero dito ha, nakapagtataka uh, na signing lang ng kontrata, awarding of the projects to the Chinese contractor, uh, nandun na kaagad si President Bongbong Marcos. So I'm sure nabasa na ito ng mga ng mga kampo ni Duterte na lagot kayo. So uh, itong uh, itong project na ito will uh, uh, i-cover ito ng six hundred seventy-two kilometer bus route in Metro Davao, serving twenty-nine interconnected routes. O yun. Parang uh, kwan siya, gagawin siya yung mas mabilis na mga ruta ng mga ng mga kwan na mga bus stops doon at saka daanan ng mga bus. One thousand, mayroon ilalagay na one thousand na bus stops at magsiserve ng eight hundred thousand passengers daily. Imagine nyo na lang ito, lahat ito mga pasahero ay uh, ang feeling nila, ang utang na, na loob nila kay Marcos. Uh, <laughs> mamaya sabihin ko sa inyo bakit sampal, sampal ito kay President Duterte. Sampal talaga ito. Mag-ingat ka na, Mister President. Mawawala na yung kwan sa'yo. Hindi na, mas lalong hindi susuportahan yung independence move mo. At uh, uh, meron rin computerized bus priority traffic signal, a bus operation control center and automatic fare collection system. Wi-Fi connection in buses, terminals and depot. Ah, sobra na yung presidenta. Ah, masyado ka nang, masyado mo nang pinapahalata yung pagsisipsip mo sa ah, favoritism ito. Bakit sa Metro Manila walang free Wi-Fi? Ay, free walang ang pang nagbibigay ng Wi-Fi yung mga yung mga buses mismo, yung mga operators. Pero dito, oh, sa ang gobyerno magbibigay Wi-Fi connection in buses. Ah, nakakainggit naman, may terminals, may depots pa, and other public waiting areas. Ah, yung hindi nyo ginawa sa EDSA, ginawa nyo sa Davao. Halata, halata, favoritism, ha? Favoritism. Ah, At gagawa rin mag-construct rin ng mga bus terminals, depot, bus lanes, pedestrian lanes, and a driving school na wala rin dito sa Manila. Ah, halata, halata yung hindi nyo binigay <laughs> sa Manila o dito sa Zamboanga, binibigay nyo sa Davao. Talagang uh, halatado na ginigiba nyo talaga yung uh, yung mga Dutertes, lalo na walang wala wala may pakita sa fifty-one billion ni Paolo Duterte at wala rin may pakita sa six years in office ni President Duterte. Yun. So itong project na ito ay financed by the Asian Development Bank na nagkaka one billion dollar. Yun. At uh, sabi pa ni President Marcos, uh, yung dito project, hindi daw pa- pabibilisan yung uh, transport from the city and outside of the city, at mas magagawin pa daw ito modern uh, modern uh, transport infrastructure. Uh, a mass transport si- transport system that can move commuters and commerce efficiently. Uy, mas maganda pa ito kaysa sa Manila. Sabi niya, there is no better place than this city, than Davao, to renew that pledge. There is no better time than today. Ah, ta- halata na halata, ginagawa nyo ito. Binubuhos nyo ito sa Davao after binanatan kayo ni President Duterte. At uh, sinabi, bangag kayo at uh, adikto kayo at pina- nanawagan sa military na mag-take over na ang gobyerno dahil pinabayaan ng Mindanao, di ba? Pati si Pantaleon Alvarez, sinasabi, kung hindi naman hindi nyo inasikaso ang Mindanao, edi mag, mag, uh, na lang kami, mag uh, Independent Republic na lang kami from Mindanao. Pero uh, kabaliktaran ang pinapakita ni President Marcos na na uh, binubuhos niya sa Davao yung hindi na uh, ginagawa niya <laughs> sa Davao yung ginagawa sa EDSA na may mga integrated, systematic. Biro nyo, yung mga, pati yung pagbabayad, mga fare, hindi na yung magbabayad ka sa driver. Para mama, ito ang bayad o paabot sa jeep, di ba? Pero dito, in computerized, parang yung nakikita ko sa sa abroad. Pati yung kwan ha, yung uh, uh, meron pa four hundred tandem or accordion electric buses. Oh, yun nakikita ko ito sa Europe ha, accordion type, yung yung nakadikit na medyo sa gitna yung nagagalaw, yung accordion type, no? Uh, at five hundred Euro five compliant diesel buses. Wow, napaka-modern, kakainggit. Sana all. Ala, lagot ka. President Duterte, binubuhos na talaga ni President Marcos yung uh, yung uh, uh, atensyon dyan sa Davao. Sana naman hindi mapabayaan yung ibang lugar, ha?
Uh, <laughs> pero I'm very sure wala tayong accordion type na yung parang dalawang train ito pa to sa gitna, parang parang na, nabebend siya kung kung, kung sa kwan, kung sa gi, dumadaan sa mga rounded eh, uh, dahil meron siya parang accordion sa gitna, yung parang parang ano pa yung mga canvas na connected siya, ganon. Sa abroad, yung nakikita nyo to sa abroad eh. Yung mga parati sa abroad, yung mga O F W, alam ito eh. So, bakit sampal ito kay President Bong, President, uh, former President Duterte? Dahil si President Duterte, pinagmalaki yung announcement na uh, magdo-donate, mag, uh, mag-grant ng, ng uh, uh, one hundred forty-two billion pesos ang uh, China para gumawa ng the first three hundred kilometer Philippine National Railway. Ha? Ano? Uh, eighty-three billion pala, one hundred three kilometer Mindanao Commuter Railway. Diyan sa Davao. eighty-three billion, one hundred three kilometer Mindanao Commuter Railway na hi, walang nangyari dahil parang naloko si Duterte ng uh, China na nagpromise sa kanya ng one hundred project pero ang ginawa lang ata mga apat o lima. Nagpromise sa kanya ng trilyon-trilyon na project, uh, pero ang, ang ginawa lang wala pa thirty billion. Ang finance lang. Yung ibang ibang project, press release lang. Para lang uh, hindi niya, hayaan niya yung mag, uh, tuluyan nila mag-take over yung West Philippine Sea. So yun, nabudol-budol talaga. Uh, ngayon, President Marcos is showing ang sayo promise lang, sa akin tinutuhanan ko na. Eto na, awarding of contract na. Eh yan na. The war of projects. The war of projects. So ano, what will you do about this? President Duterte, ilabas nyo na ba yung fifty-one billion ni Kwan, ni Paolo Duterte para gagawa rin kayo ng project dyan? The ball is in your court. What will you do about this? Ha? Please share this to friends and relatives, lalo na sa mga probinsya. I-demand rin natin na gawin rin ni President Marcos. Uh, pansinin naman rin niya yung ibang lugar sa probinsya, lalo na dito sa Mindanao. So also, please don't forget to tell friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.